Nirerekomenda po ngayon ng D O T R sa L T O na isyuhan na ng show cause order ang lalaking sakay ng motorsiklo sa viral video na nakasagi ng mga pasahero sa loob ng EDSA bus carousel. Kinumpirma po naman ng M M D A na tauhan nga nila ang naturang rider. Nagpapatrol, Zian Ambrosio.
Sir, huwag ka muna alis. May naano ka oh. Opo, opo. Wala kaming mali dito ha. Gilid na gilid kami. Lasing pa ata to. Lasing. Lasing nga oh.
Hinarang ng mga bystander at konduktor ng bus ang tatakas na sana ng lalaki ito na nakamotorsiklo. Nasagi kasi nito ang mga pasaherong bumababa sa bus carousel sa Main Avenue Station southbound noong December twenty-two. Sa viral video, kitang ilang beses pang tumumba ang motor ng lalaki dahil sa kalasingan. Pero kapansin-pansin na may suot itong jacket at pantalon na katulad ng sa traffic enforcer ng M M D A. Tumanggi pang ibigay ng lalaki ang lisensya sa mga tauhan ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation.
Talagang all the signals of a inebriated person, yung lasing na lasing.
Mm-mm.
But we don't want to jump into conclusions.
Pinili rin ng mga rumesponde na huwag arestuhin ang lalaki.
Dahil nga sa kondisyon ng kanyang kalasingan, baka mas magkagulo, we will recommend to the L T O that proper disciplinary action be taken. It is not ours to issue the show cause, but we will let the L T O, sila yung may authority na mag-issue ng disciplinary action. We already got his uh, plate number ng motorsiklo.
Kinumpirma naman ng M M D A na tauhan nga nila ang lalaki pero tumanggi muna silang pangalanan nito.
Ah, meron tayong ah, idea more or less kung sino. May we're ready na mag- magbigay ng pre- preventive suspension kung sino man ito while pending investigation.
Kanina, tuloy ang pagsasagawa ng M M D A ng kanilang operasyon sa mga lumalabag sa panuntunan sa busway. Umabot sa limampu ang nahuli ng M M D A Strike Force mula alas otso ng umaga hanggang alas dose ng tanghali. Sampu sa mga ito ay mga empleyado umano ng gobyerno. Kabilang rito ang Master Sergeant ng Philippine Army na naabutan ng news team habang sinisita ng M M D A.
Sinusundan ko po yung isang van, ma'am. Eh, alam ko naman tama yung dinadaanan niya. Eh, di ko po talaga alam na bus din yung dinadaanan po. Pasensya na po talaga.
Probinsyano ko. Kung hindi naman ako nagtagal ng husto. Kala ko naman pwedeng sorry, di ba? Liman libo pala yun.
Sabi ng M M D A, kadalasang katwiran ng mga nahuli ay nagmamadali o dahil sa tawag ng kalikasan.
Those are not the proper or the legal uh, ano po, reasons for you to violate the busway. Unang-una, bago tayo lumabas ng ating mga bahay or opisina, uh, we have to do everything na, no? The call of nature.
Paalala ng D O T R, lima lang ang convoy na pinapayagan sa bus lane. Ang Presidente, Vice-Presidente, Senate President, House Speaker at ang Chief Justice of the Supreme Court. Zan Ambrosio, A B S C B N News.